I would like to invite you uh, to check our website and also dun sa aming promotion about uh, sa dalawang klaseng finance travel assistance na ino-offer namin sa inyo, no? Yung isang um, Pay Later with Flex, uh, dating Uplift, no? And also, yung ating Layaway program, no? Sa dalawang um, finance assistant po, no? Para makatulong sa ating mga kababayan, especially uh, sa ngayon na napakahirap talaga ng um, paghahanap ng uh, travels and also uh, kung papaano kayo uh, makakaalwan, no, yung hindi masyadong mabigat na babayaran natin, especially kapag ka pami-pamilya po yung mga magbubook, no? Dito po sa ating program, dalawang klase yung ino-offer natin, yung pay later, which is yung ang kailangan nyo nang gawin is ibigay sa amin ang full name, email, at saka contact number, and then we will send you an application for assessment kung kayo ay makakapasa. Dalawang klase to, no? Yung isang Travel Now Pay Later natin is kailangan maganda ang inyong credit score po, no?